Tanakin ko yan.
Ito, Jomer.
Naging maganda sa tao. Napakagaling magdala ng tao. Nakita ko nung nakadapa doon sa Alabang Mall, tama rito.
Na.
Tapos eto yata, alos mapuputol na, tapos nakalabas. Talagang tinambangan siya. Yung mga drug lord, yung iba inuuna. Yung pulis na po, yung ano, mag-inan siya sa Tarlac, di ba? Inunan din yun.
Inunan
Inawakan siya rito ng isang tao, isang tao rito, yung isang tao rin dito. Di na mag-ina, niyakap niya ano, sa taga-Tarlac.
Baba. Ay, mag-ina.
Ano ko, araw basura pagkain doon. May halong daga, may halong ipis. Sa Muntinlupa magulo. Especially sa Labanon no, pagsalpo ka na gano'n, may tumutumba eh. Siya ang boss yung pangkat namin. Sila Joker, buhay pa.
Cho.
Siya kinikilala. Hindi naman natira, puro tatutulog tinitira yun. Ginagapang niya. Kaya tinawag na alias Kulambo. Yung galisa yun, yung tatay nito. Naging trusty police siya. Patrol sa gabi yan, ng mga pugante.
Mga storya ng tattoo sa kalye.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe.
Ako si Ading, istorya ng tattoo ko, simula ng nineteen sixty-nine. Dito sa labas sa pinatuan.
Sidad.
Musang yan. Pagkadi na yung paniki.
Steve.
Pagkadi tiniklop mo yan, musang. Lumakulong ako doon si Sete Amos. Ah, ito prison number ko. Pagka nag-roll ko eh. Minsan nakakalimutan ko yung numero eh. Nang sinaunang tattoo, yung kamay ito, mano-mano ito.
Mga dis. Ano mano.
May tattoo na ako, nineteen sixty-nine. Magulo rito kasi nung araw eh. Palaan na palaan dito eh, nung araw eh. Pagka dumaan ka ron, kanto, ano to, komando to, palain. Eh, kanto-kanto eh. Eh, dito naman, sulit kami rito nung araw. Hindi nila kayang sakupin yung mga batian dito. Hindi nila kayang kunin to eh.
Mga ganyan.
<laughs> Manila City din, nineteen sixty-nine. Kaguluhan nung araw. Hindi mo alam kung sinong tao malalaki. Eh, pangkat-pangkat eh.
Doon.
Ano ko, araw basura pagkain doon. Lalakasan mo lang yung bituhan mo eh, kalooban mo para sa pagkain. Kung ano-ano halo, lalo na pagkakaguluhan, may halong daga, may halong ipis. Kaya kami, nagtotoyo na lang kami, binibili kami ng toyo. Doon ko nga nakasama. Siya di kriminal, mga kanta. Nakulong din yun doon. Sa Muntinlupa magulo. Especially sa Labanon no, pagsalpo ka na gano'n, may tumutumba eh. Minsan, hindi na naglalakad. Tanga-tanga ka, bigla akong hindi mo alam, bigla may lalakad. Kaya mananabi ka, walang tumakbo, baka mapagkamalan ka pa. Maglakad ka lang sa tabi kung abutin ka ng tirahan. Ganun doon. Kung nakaraan, nakita niyo siguro sa T V. Ang dami pa tayo, no? Magdamag na programa. Ito lang, tulong mga nakaraan, yung mga drug lord.
Daming parang.
Yung iba, inuuna, mga big time doon, inuuna. Yung pulis na po, yung ano, mag-inan siya sa Tarlac, di ba?
Patay.
Nasintensyahan yung pulis na yun. Inunan din yun. Walang niya kasi yung pulis na yun. Eh.
Inunan
Inawakan siya rito ng isang tao, isang tao rito, yung isang tao rin dito. Sa ulo, inawakan siya.
Inulan siya. Pinalalabas, suffocate. Andun pa ako nun, kailan ako lumabas eh. Bili yung mag-inay niyakap niya, ano, sa tiga-Tarlac.
Baba. Or mag-in.
So may brigada namin nalagay yun eh. Bago pa lang yun, yung pulis na yun eh. Kasi walang niya sa labas, pinapatay ron. Siya ang boss yun, pangkat namin. Sila Joker, boy pa.
Jo.
Siya kinikilala. Hindi naman natira, puro tatutulog tinitira yun. Ginagapang niya. Kaya tinawag na alias Kulambo. Natutulog, nakakulambo, pinapatay. Sila gumawa ng twenty-two Commando. twenty-two silang tirador. Tira doon, tira doon. Bawat brigada naman may tirador. Kaya ako hindi ko pinasok yun. Dahil mga anak yung sintensya mo. Sila Francine Bagobo, sila Plater, sila Darigold.
Si ano yung
Tsaka hindi na natira sila, sila na nagpapatira.
na sila
Halimbawa, natirahan tayo. Sino gusto magsakripisyo? Tumayo, yung tatayo, yun ang salang. Araw-araw yun hanggat wala kayo natitiran tao. Kaya katira kayo, hindi supply kayo ng ano, isang kutsyon, isang komber, isang terno, katol, sigarilyo, supply ka ng pagkain. Danakin ko yan.
to Jomer.
Naging maganda sa tao, napakagaling magdala ng tao. Dahil kasi kapag hindi ka magaling magdala ka ng tao, pagsisigawan ka, pagka bubulungan ka ng mga matatandang tayman, ibababa ka sa panunungkulan mo. Rapper-rapper lang, magaling makisama. Kilala ng tao ko. Marami nakakilala rito. Apat na taon sa jail yan. Iniwan ko ng jail yan dahil nabiyahe ko ng lupa. Wala siyang sinisino, baka kahit dito, nagkamaling tiga rito sa kanya, kaya panawag niya yung tao, binibigyan niya ng action. Dadapa ka naman tiyak eh. Yun yung balila, yung ganyan kalaki. Ayaw mo daw, paputok ulo. Bibiyakin yung ulo mo rin. Ganun doon sa jail. Pagka araw ng mga December, nagpapagawa na, nagpapalinis na ng brigada yan, nagpapapintura na yan, nagpapakain sa mga tao. Saka meron kaming pondo. Di ba, may sakit yun. Di ba kaya dyan sa infirmary, dinadala sa Jose Reyes. Nakita ko nung nakadapa doon sa Alabang Mall, tama rito.
Nine.
Tapos eto yata, alos mapuputol na, tapos nakalabas. Talagang tinambangan siya. Ang alam ko ron, nasundan yung pag-alis dito. Dahil yan kasi, namimili yan eh. Titinda ng mga damit-damit yan eh. Kung saan-saan dumadayo yan eh. Siguro, may lookout dyan, tinawag na eh, nauso cellphone eh. Nasundan na yan. Nakita ko pa nga T V, nakabulang sa S M Mall. Yung binuro siya, nakaburo dyan. Sino-sino tao dumating dyan dito. Yung kalsada to, hanggang doon, puno ng tao. Dahil kasi kung hindi magaling magdala ng tao, nagdadalhin ba ng tao rito? Yung galisa yun. Yung tatay nito. Naging trusty police siya. Patrol sa gabi yan, ng mga pugante. Sa iway, di po nakakabayo ka talaga eh. Sila ngayon nag-responde, naglilibot na. O, pumuga rin ako eh. Hindi nakalusot eh.
Talaga tayo.
Nakasar ako sa kapatas ko eh. Sinuntok ko yung kapatas ko. Hinabol ako ng mga Bisaya. Oo, oh, Pino Flores.
Tatay Pin. Ito ng isto.
Puro mother ang asunto niyan.
Boss.
Siyempre, datihan na yung kilala ng mga tao, naging mayores. Iba yung takbo rito sa labas, iba yung takbo sa loob. Hari ka rito sa labas eh. Pagdating mo rin, Hindi ka pwedeng gumano. Nakita ko kabataan niya, mapuputok, di ba? Hindi ako nagbibigay ng payo sa mga kabataan. Alam nila tama't mali, hindi ka naman pwedeng magkusinti na ano. Hindi kasi ako hindi ko pinapakailam. Alam nila ang tama't mali. Kaya na nagloko sila eh. Mamaya, ba't pinapakailam mo? Ba't nakakailam ka sa amin? Baka mainis ka pa. <laughs> Papayo mo gano'n. O iba yung takbo ng pagluloko mo sa labas, iba yung takbo sa loob dito. Katapat mo rito, balila.
Mga tinta nasa loob ng karayom pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe nito sapagkat di lang to basta inukit kinuwit o para lang maitatak sa halip dinaan sa masusing proseso ng sa ganon mapulidong mabakat sa harap ng mapanghusgang mga mata masama kaagad pag nakita nila. Pag meron ka na tato sa Pilipinas ay matik na addict at kriminal ka. Ganyan nila kababaw tignan ang sining na ating ginagalawan. Ganun pa man bilang nagtatato di na dapat yung pagpapatulan.
Suportahan niyo yung Tatung Kalye.